Welcome back muli sa aking channel. Guys, isi-share ko lang po sa inyo kasi kagabi umulan ng isang oras mahigit. Yan po. Tingnan nyo naman yung paligid, mga katubigan. Ito po ay Saudi Arabia. Pag ito po ay inulan kagaya ng Pilipinas ng isang araw lang na walang hinto po. For sure ako po, marami itong lugar na ano bibigay. Yan po, oh. Katubigan po yan. Oh, dito po sa ano namin, kasi po hindi po uso dito yung drainage sa kanila. May drainage man madalang. Yun po ang ano dito. Kaya ito po ang lugar na to. Pagdating ng araw, makakaranas din to ng ano, ng talagang baha. Kasi nga wala silang drainage eh. Tulad ngayon, umuulan pa lang eh. Dami ng mga umaangat na ano, yan tamo oh. Tingnan po oh, di ba? Yung mga tubig oh. Di ba? Kikita yung mga tubig na yan. Oh. Yan. Diba? Yan po. Oh. Katubigan po yan. Yun, mataas. Yeah. Umulan po kagabi. Nung isang ano pa, nung Biyernes pa. Ayan po. Ayan po ang ano dito. Na akala nila, inaasahan nila walang ulan. Yan. Pag ulanin lang po ito kagaya ng Pilipinas po, sa ako maraming ano dito, mababaha na mga lugar, mga ano, establishment. Ang kainaman po dito, yung mga kuryente po nila ay nasa ilalim, yung mga connection nila. Diba? Kasi hindi pa naman sila nakakaranas dito talagang mataas eh. Pero sa Jeddah po, naranasan ko po yun, talagang akala mo papel lang yung sasakyan na inaanod. Kasi nang ano ko sa Jeddah ay 2010 hanggang 12, ang dalawang taon kong kontrata sa Jeddah. Ay, nandito pa ako ngayon sa Dammam eh. Ang 2010 hanggang 12, doon pa ako hindi ko alam kung siya, hindi ako sure kung 2010 o 2011 yun, binaha doon sa Jeddah. Yung pagkala mo, papel lang na inaanod po ang gaan dahil sa lakas ng tubig, sa taas ng tubig at lakas din ng anod ng tubig. Yun po, yung ano, Kaya po eh, kahit pa paano po dyan sa Pilipinas, may mga ano talaga. Sa Pilipinas po, kahit pa paano may mga drainage, may mga pang ano sa tubig. Sila dito ay wala po. Yun lang. Ang umaasa lang po sila dito yung mga bakanting lupa na lote na walang simentado. Tulad po niyan. Oh, diyan po sila, diyan sa lahat ng bakante na yan, diyan sila i-stack ng tubig hanggang bumaba. Diba? E paano kung mapuno na yan, mabasa na sa hanggang kailaliman, diba? Tataas na rin ang tubig. Diyan po sila umaasa lang sa mga bakante na yan na wala, hindi simentado. Diyan sila umaano lahat ng tubig, bumabagsak lahat. Kahit pa paano po dito, lamang pa rin ang mga kalupaan. Lupa talaga marami dito. E paano sa mga city na walang bakanting lupa? Hindi yun talagang uunahin bahain. Kasi nga, wala silang, siyempre maghahanap yun ng pupunta ng tubig kung saan sila ano, di ba? Eh lahat kung paano simentado lahat. Katulad po sa Jeddah na yon ang pinasok namin, lahat po yun simentado kaya binahasa. Wala siyang tinatakbo ng tubig, di ba? Hanggang tumaas. Ang una po dito talaga binaba yung mga city. Kasi wala silang ano eh. Kung may drainage, hindi sapat ang drainage eh. Yun po ang sa Jeddah. Kaya maging ano po tayo, kahit saan tayong bansa, huwag natin isipin na walang baha, walang ulan, walang ganyan. Kahit saan pong bansa mayroon yan. Di ba? Hindi natin hawak ang mundo eh. Si Lord lang nakakalam yan. Ayan po, sinare ko lang po sa inyong ano ko. Opinion ba? Thank you for watching.